Good morning mga mare! Happy Sunday! So ayun nga, nagising na nga ako, naalala ko nga'y maglalaba nga pala ako dahil araw ng linggo ngayon. At itong aso nga namin ay paggising ko'y lumapit agad sa akin para magharot nga naman tong asong to. Alas nuwebe na nga ako nagising yan mga mare, pero kailangan ko pa rin bumangon dahil ngay maglalaba ako. Pagbangon ko nga ay nagpalit lang ako ng damit at yun nga'y tinanggal ko na nga rin dyan yung aking mga sinampay nung nakaraang linggo yan mga mare. Dahil nga'y maglalaba ako, panibagong isasampay na naman dito. Konti nga lang yung labahan ko ngayon mga mare dahil nga hindi naman kami gaano talagang nagbi, nagpapalit ng nagpalit ngayong linggo na to. Kaya medyo konti lang yung labahan ko ngayon. At yun nga, inayos ko na nga yung mga labahan ko dito sa kwarto para nga ay maibaba ko na nga. Yun nga, binaba ko na nga yung mga labahan dito sa taas para naman maiayos ko dito sa baba. Medyo nahirapan nga ako sa pagbaba sa aming hagdanan dahil medyo matarik nga yan. At yun nga pagbaba ko, inayos ko rin dito yung mga labahan dito sa baba. Dahil dalawang basket nga po yung labahan namin, isa dito sa baba at isa dun sa taas. Kaya nga pagbaba ko, inayos ko na rin ang mga labahan na nakasampay dito sa baba para maisama-sama ko na. Bago nga ako mag-umpisang maglaba mga mare, ay magkailangan muna nating magkape para naman may lakas tayo ng katawan. Charot. Katawan yarn. Tulad ko rin ba kayo ay hindi talaga kompleto ang araw ko pag hindi talaga ako nakapagkape. Kahit pa'y tanghali na ako gumising yan mga mare, kailangan ko talagang magkape. At yun nga, partneran natin yan ng pansit canton na almusal. Yummy, yummy talaga yan mga mare dahil yan talaga ang gusto ko ring almusal ay yung pansit canton sa umaga. Sweet and spicy nga po yung binili kong pansit canton mare kasi yan yung talagang gusto ko sa pansit canton. Habang ang nakasalang yung aking pansit canton na niluto mga mare ay inayos ko na nga dito yung ating washing para nga mapaglagyan ko na siya ng tubig. Nilinis ko nga lang muna yan dahil meron nga siyang mga alikabok o tira-tira ng dumi nung nakaraang naglaba ako. Di kasi siya totally nagdi-drain agad or maayos na pag-drain kaya may natitira pa siyang dumi sa washing. Kaya nga nilinis ko muna para noon pag nagsalang ako ay malinis talaga yung ating tubig. Kung nalinis mga yung washing mga mare, ayun nga nilagyan ko na nga siya dyan ng tubig para naman ay makapaglaba na nga tayo. Yun nga pagkatapos ko maayos yung washing at yun nga tinanggal ko na nga yung niluluto kong pansit canton dahil nga naluto na nga mga mare. At yung pagkaluto nga mga mare ay tinimplahan ko na nga siya ng mga sauce niya. Ito talaga yung pinakagusto ko sa pansit canton mga mare, yung sweet and spicy dahil ito talaga yung talagang masarap sa panglasa ko. At ito talaga yung lagi kong binibili pagka mag-aalmusal ako or gusto kong kumain ng pansit canton, ito talagang flavor na to yung binibili ko mga mare. Masarap nga to kainin lalo na't mainit pa. Tara nga mga mare, eh mag-almusal nga muna tayo habang naglalaba nga tayo. Para nga na may may lakas tayo habang nagtatrabaho tayo sa gawaing bahay.
Naku, mukhang mapaparami na naman talaga tayo ng kain. Masisira naman dito yung diet ko. Diet yarn? Tara nga mare, samahan niyo akong kumain at talaga naman, coffee is life. Inayos ko na nga dyan yung aking mga labahan mga mare at yun nga'y pinagbubukod-bukod ko na nga dyan yung mga t-shirt, shirt at saka yung damit ng aking anak. Lagi ko naman din talagang inuuna sa pagsalang yung mga puti. Hindi ko talaga yan hinahalo sa mga may kulay. Tingnan nyo nga mga mare, kakasalang ko lang ay napakadumi na talaga ng tubig. Maya-maya nga'y papalitan ko na nga lang yan dyan. Yung natapos ko nga nang labhan yung mga puti at yun nga'y sinampay ko na nga muna para naman hindi sila maghawa-hawa o magsama-sama. Mahirap kasi pagka hindi ko siya unti-untiin, matatambakan nga ako sa mga sampayin. Konti lang naman yung aming mga puti mga mare, halos mga uniform lang naman to ni Bunso at may konting damit si Daddy Richard. Hindi rin naman talaga ako mahilig magpasuot ng puting damit dahil nga'y marumihin. Kaya bihira lang talaga kami magsusuot ng mga puting damit. Inuunti-unti ko na nga ng sampay mga mare para hindi ko ta- di talaga ako matambakan ng sampayin. At yun nga'y binalikan ko naman yung aking nakasalang doon para naman mabanlawan ko na. Ito ngang washing ko mga mare ay parang matik na rin. Dito na nga rin kasi ako nagbabanlaw sa washing mare or dito sa dryer ko. Ilalagyan ko na lang yan siya ng tubig at pinapaikot ko sandali para matanggal yung sabon at saka ko siya lalagyan ng tubig na malinis. O di ba nakatipid ako sa tubig at talagang napabilis pa yung gawain ko sa bahay. Nasa atin na nga yan kung paano natin pabilisin yung ating mga gawain sa bahay. O siya mga mare, hanggang dito na nga lang po ang aking mini vlog. Salamat sa panonood at sa mga taong nagsuporta sa akin. Bye!